Nagbabalik po ang programang Usapang Tol sa oras na 6:26 ng umaga at syempre dahil ngayon ay weekend, na, para maiba naman dahil ang titindi ng mga balita natin itong buong linggong ito, di ba? Nagpatuloy yung paghahain ng Certificate of Candidacy na tapos humarap din sa pagpapatuloy ng pagdinig sa Senado si dating Mayor Alice Guo at iba't iba pang mga malalaking issue na ating tinutukan. Kaya medyo ano muna tayo, good news muna ang ating pag-uusapan ngayong umagang ito. Dahil kamakailan lamang po, kung inyo natatandaan, abay yung Angeles City po ay nakatanggap ng pagkilala bilang Asia's Best Emerging Culinary City Destination. Yan po ay idinaos na World Culinary Awards Gala Ceremony. Nauuso na po ngayon yung mga tinatawag na food destination, yung pagpapa unlad ng tinatawag na food tourism. At syempre, pagkapagkain nga naman ang pag-uusapan, ilalayo pa ba tayo? Kundi ang Pampanga na, isa sa mga kinikilala pagdating sa mga masasarap na mga pagkain. Kaya naman, kaugnay po niyan ay ating makakasama ngayon sa linya ng ating komunikasyon ang alkalde po ng Angeles City, si Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. Good morning po, Mayor.
Magandang umaga po sa mga ating tagapagkinig ngayong umaga. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po. Kamusta ho ba ngayong umaga ang Angeles City?
Ay ngayon po, napakaganda po ng araw ngayon.
Mm-hmm.
No? Medyo overcast po kami ngayon. Kaya yung mga tao dito, marami ho nasa kalsada ngayon, hindi ko masyadong mainit ngayong araw na to.
Mm-hmm. Aho, kamakailan lang po, Mayor, kayo po ay ginawaran ng pagkilala. Best Emerging Culinary Destination. Ayan, ano po inyong masasabi tungkol sa pagkilalang iyan?
Kami po'y nagagalak dito sa siyudad ng Angeles, no?
Mm-hmm.
Sa pagkilala po sa siyudad natin.
Mm-hmm.
At matagal na po natin minamarket ang siyudad natin na isa po siyang food destination dito po sa probinsya at sa buong bansa. At napakarami po kasi natin na magaling na nagluluto sa siyudad ng Angeles.
Aho, ayun. Ano ba yung ano po, mga pagkain, Mayor, na gusto niyong mairekomenda na it's a must na masubukan, na matikman? Mm-hmm.
At siyempre po yung pong aming sisig, no? Dito sa siyudad ng Angeles, napakasarap po niyan.
Yun, sisig.
At nag-umpisa lang po yan sa natawag yan sa may crossing, no?
Aha.
Napakaliit na pwesto ng po ni Aling Lusing nung araw. Diyan po nag-umpisa at diyan po nakilala at sumikat po ang sisig. Pero yung history po niyan, napakahaba po pala ng history niyan.
Aha.
Nung po tinanong natin yung isang food historian namin dito, si Tatang Cloud Tayag, no? Nakwento po niya sa amin kung paano po na nag-umpisa at nag-evolve. At paano ho nakilala po yung sisig naman dito, yung pong pork sisig na may Atay.
Oho.
Marami hong nagsasabi kung sino po yung isang po nag-umpisa dito sa siyudad ng Angeles. Kaya napakahaba po ng history po ng aming sisig at ang aming mga iba-ibang kainan.
Wow. Mhm.
Yung mga kare-kare namin, yung kamukha po sa San Fernando, yung Everybody's Cafe.
Mhm.
Matagal na rin po na nagsiserve po ng pagkain. At natutuwa naman po kami dito sa siyudad ng Angeles. Winelcome po namin at binuksan po namin ang aming taste palette para sa iba-ibang klaseng luto sa probinsya po. Kaya po halos nandito po yung masasarap na mga restaurants po dito po sa siyudad ng sa Pampanga.
Oo, nabanggit yung sisig. Yung original pala na sisig, Mayor, wala palang ano yun, mayonnaise, ano ho?
Wala pong mayonnaise, wala pong itlog.
Aho. Oh, yung wala ring itlog. Aho.
Wala rin po siyang itlog, yun po yung original sisig. Kung po nga matikman nyo rin, no?
Mm.
Nakakalungkot lang na wala na po yung Benedict sisig nung araw. Isa rin po sa pinakamasarap yan. Pero ngayon po, napakarami pong masasarap na sisig namin dito sa syudad.
Mm. Mm.
No? Iba-iba hong klaseng luto. At yan po, eh, pinagmamalaki po namin yan.
Alam mo, yun ho ang maganda, Mayor, ano? Kasi hindi ka lang simpleng kakain, kundi parang sa bawat pagkain mo, eh para ka ring naglalakbay sa kasaysayan. Kasi may history po, eh, no? May kwento kung papaano nabuo yung mga pagkain dyan sa inyong lugar, kagaya po ng sisig. Oho, bigyan nyo nga ho kami ng brief background. Bakit ho ba, paano po nag-come up? Kasi mga ano po yan, ano, mga parts ng karne ng baboy na hindi naman po typical na niluluto po noon. Ano po? Yan po ay resulta ng pagiging ano po ba, creative, no? At mahusay sa pagluluto po talaga ng mga Kapampangan.
It is the evolution po ng sisig. Nung pong kinikwento po sa akin ni Tatang Cloud Tayag yan, no?
Mhm.
Nag-umpisa po raw yan, Spanish time pa. Until po nag-evolve na po nang nag-evolve.
Wow.
Kung paano po yung sisig na alam po natin ngayon na naluto.
Mhm.
Nung araw po daw, cartridges lang ng tenga ng baboy yan na hiniwa, tapos suka. And then, nag-evolve na po siya, nag-evolve yung po ngayon. At nung araw po, ginagamit po nila yung sisig o kinakain po yung sisig para po sa inuman.
Mhm.
And that was about 30 years ago. Ngayon po, kinakain na po natin as bilang ulam ang sisig. At nakikita po natin kung gaano po kasarap ngayon, kung paano po siya nag-evolve. At siyempre yung ating mga magagaling naman na chef dito sa syudad, Inaayos, pinapaganda po siya para pag nakita niyo sa plato ngayon, kung paano po kaganda ang itsura ngayon, nag-i-evolve na po siyang maraming beses na ngayon. Pasarap na pong pasarap. Pero siyempre, we always have to go to the original na tinatawag nila dito sa siyudad ng Angeles, yung Aling Lucing Sisig.
Oho, ayun. Ano po, meron po bang lugar dyan, Mayor, sa inyong lugar na kumbaga isang kalsada na pag dinayo ho ng mga turista, eh, pwede na nilang matikman yung mga ipinagmamalaki ho ninyong mga putahe o lutuin dyan sa Angeles City?
Nung araw po, meron po kami dito, no, yung sa tinatawag nating crossing sa barbecuehan. Eh, ngayon po kasi ginawa na po yung ating, ginagawa po nila yung trend natin. No? Kaya natanggal po sila. But they were not displaced. Yung pong iba, lumipat po sa across the street lang. Yung pong iba, marami po tayong restaurants ngayon na natayo na talagang sisigan lang sila. Barbecue ang niluluto po nila sa siyudad natin.
Mm. Oho, and
Isa po yan yung dito sa may Ninoy Aquino, sa may Marisol, yung sa may State Street doon. Marami rin pong kainan doon. At sa buong siyudad ng Angeles po, nag-evolve na rin po kami. Hindi lang po Filipino food ang meron namin ngayon dito.
mm.
Kung hindi po, meron din po kami mga Korean restaurant. No?
Ah.
At iba-iba pong klaseng restaurants. Kung ano po ang gusto ng ating mga bisita. May mga Korean restaurants kami, may mga Chinese restaurants po kami napakasarap.
Mhm.
Saka po siyempre po yung ating pong pinagmamalaki na yung pong local Filipino food natin. Marami po kaming nakakalat dito sa siyudad ng Angeles.
Mhm. Ayan, eh si Sentol po kasama natin, naka-mute po yata si Sentol.
Oho.
Ayan.
Congratulations, Mayor.
Ay, maraming maraming salamat po, Senador. At nung pong namasyal po kayo dito.
Opo, at saksi po ako dyan sa sarap ng pagkain nyo. Nakakagutom si kayo nag-imbento nga ng sisig, di ba ho?
Opo,
So, congratulations po sa inyong ginagawa.
opo, Senador.
Meron atang panukalang batas kami na tinalakay yung tungkol sa pagdeklara sa inyo bilang culinary capital. Parang meron gano'n eh.
Opo, opo.
Natandaan ko. So, maaga pa lang ngayon, Cecil, nagugutom na ako.
Oo nga ho eh.
Kwento pa lang ni Mayor Lazatin, magugutom ka na.
<laughs> Oo. Oo nga po. Talagang kilalang ano, manyaman. Ano nga ho, Mayor? Oho, siguro.
Opo, nung araw nga po, nagpasyal dito si Senador, eh, pumunta po sa bahay ng mga pinsan ko. At alam ko, sinervata rin siya ng sisig doon eh.
Ayun, ako. Yun, oho. Yun, ako. Ano yun, lumang bahay po yun, Mayor, na kinonvert sa isang restaurant na.
Opo, opo.
Mhm.
Opo, alam ko po, dinala po kayo doon ng aking mga pinsan nung araw dito. Mga 4 or 5 months ago siguro napasyal po kayo dito.
Opo, tama po yun. Ako, nabista pa tayo kumain dyan sa Angeles.
<laughs>
Oo, napakasarap ng pagkain doon na malapit sa mga bangko at yun ay isang lumang restaurant. Pati sa Tagaytay, alam mo, yung mga bagong restaurant sa amin, mga binulo na rin. Ang galing po sa Pampanga yon, Mayor.
Oh.
Ay, opo, yung pong binalo, yung pong galing dito sa, yung po nasa May Clark ngayon. No, alam ko rin nga po, nagpunta na po sila sa Tagaytay.
Opo.
At pag nagpapasyal naman po kami sa Tagaytay, eh, napakasarap din po ng pagkain niyo dyan.
Ay, ginagaya lang ho namin kayo, <laughs> Mayor. Doon din na galing ang cuisine namin sa Angeles, sa Pampanga.
<chuckles>
At siguro, baka later on, magkaroon talaga ng isang grand festival na ang kikilalanin na culinary capital ay ang Angeles.
Yun, oho.
Di ba, Mayor? We look forward to that.
Ay, opo, kami po dito sa siyudad ng Angeles, eh, nagpapasalamat po sa tulong po ninyo, Senator, no? Dahil po sa batas na ginagawa at sa suporta pong binibigay niyo po sa amin. Kaya kami po dito, eh, malaki po ang pasalamat po namin sa inyo. Kaya pag nagpasyal po kayo, sana po magkita po tayo dito para ako naman mismo ang magtuturo sa inyo sa mga iba-ibang kainan na lokal po natin at pagbanyagang kainan dito sa siyudad ng Angeles.
Opo.
Ayun, okey. Siguro imbitasyon po siguro, Mayor, sa ating mga taga pakinig, taga-subaybay ngayong umaga, na dayuhin po yung inyong mga masasarap na pagkain dyan sa Angeles City.
Ay, opo, sa mga tagapakinig po natin, no, inaanyayahan po kayo lahat, nasubukan niyo po at tikman niyo po, hindi lang po ang aming sisig dito sa siyudad ng Angeles, kung ang iba-iba po namin potahe na lokal at pambanyagang pagkain dito sa siyudad ng Angeles, para po masubukan po ng ating mga kababayan sa iba-ibang parte ng Pilipinas. Punta po kayo dito at magpasyal po tayo at matikman niyo po ang pagkain dito sa siyudad ng Angeles.
Alright, marami pong salamat.
Maraming salamat, Mayor. Meya Paabak, Mayor. At good morning sa lahat ng mga kabalay natin dyan sa Angeles City, Pampanga.
Apo, Senator, may payabak po kaya kayo nga. Maraming salamat po.